A day my life dito sa Saudi, ito ang buhay ko. So naglagay ako ng Indomie, isang piraso lang yan at nilagyan ko may tatutubig dahil nga sus ko sa sobrang lamig dito, grabe. At ang aking tiyan talagang iba ng pakiramdam ko at naglagay ako ng 2 pirasong itlog. Yung lagyan ng 2 pirasong itlog at nilagyan ko rin lahat na ng mga ingredients para madalian na dahil alam nyo ba kahit malapit ako sa apoy dito sa kusina ay grabe matindi. Ang lamig talaga. Ano kaya kung sa ibang bansa pa kaya ito? Itong Saudi ay madalang lang, ilang buwan lang kasi ang taglamig dito at mayroon talagang panahon din. At pagkatapos yan, nilagyan ko na ng ano tawag to? Pamintang, ano ba to? Basta, buharat ang tawag niyan. Habang gimikos-mikos ko yung aking niluto. <laughs> Ay, Diyos ko po, nangangatog ang aking tuhod. Dahil sa, alam mo, naatake na ako ng rayuma. Tapos kakain pa ako ng Indomie. Lalong lumala ang rayuma ko. Ayan na mga langga yung aking Indomie. Oh. At sa atin sa Pilipinas, ang Indomie ay Lucky Me Pancit Canton. Dito ang Indomie ay nasa sabawan. Lalo pag nilagyan mo ng itlog, naku, ang sarap. Paborito ng mga katulong yan dito. Pero teka, magkakaroon na tayo ng UTI. Ako pala man noon mga kalangga noon nung kapanahon ng bata pa ako. Pag makatikim ako ng Indomie, pakiramdam ko ang yaman ko na, ang dami ko ng pera. Pero dito sa ibang bansa, ay nako, pag lagi-lagi ang Indomie, parang kawawa na ang buhay mo. Wala nang iba. Imagine niyo mga langga, di ba? Yan ang pinaka-budget ng mga katulong dito, lalo na na hindi libre sa pagkain. At libre nga lang sa pagkain, kaso lang iilang piraso lang. Pero pasalamat na rin tayo sa Panginoon dahil kahit papaano ay mayroon pang kinakain. Gawa ko mga langga, kung ako magkasahod, talagang budget ko talaga sa aking pagkain pa lang ay nasa 150 or tatakbo ng 200. Hanggat maaari hanggang 150 lang talaga ako kasi nanghihinayang ako eh. Sa 150 medyo malaki-laki na yan kasi sa 100 na nga is tatakbo na ng 1,600. O diba tatakbo na ng 2,000 plus yung 150. So kunting tiis lang talaga. At mga langga, alam nyo ba? <laughs> Nilalasap ko talaga ang Indomie. Sabi ko, iniisip ko may kulang talaga to eh. Iniisip ko yung malunggay. Sabi ko nga, kumalapit lang ako doon sa isang ng kaibigan na Pilipina. Ang dami na nilang malunggay doon na puno. Nako, grabe. Mula dito ang bahay nila at hanggang doon sa bahay nila is 3 oras ang biyahe namin. Uy, asang kapanlayo talaga sobra. Kasi yung kanila ay para bang probinsya na or yung parang housing na dito sa Saudi yung kanilang tinitirhan. Kaso lang, ang mga nakatira doon ay mga karamihan mga government employer. Kaya nga housing ang tawag dito, oh, sa atin, di ba? Yung Bigay na parang ano ng gobyerno at binabayaran naman yun every monthly at yun na nga lang, mababa lang talaga ang presyo. Akala nyo ba walang housing dito? Maraming housing dito mga langga. Lalong parami ng parami ang mga housing dito. Mga langga, iniisip ko talaga no habang kumakain ako niyan.
Dito.
Sabi ko nga, yung isa kong kaibigan na Pilipina din, araw-araw din siya Indomie. <laughs> Minsan nga may natira nga daw siyang Indomie, pinapatuyo niya tapos iulam pa kinakabukasan. Kasi ganun din, siya rin bumibili ng pagkain niya. Imagine niyo mga langga. No naman akong isang kaibigan dito na one to sawa sa pagkain. Ako, Diyos ko, mapapasana all ka na lang talaga yung mga ganyan. Kumbaga, yung pera mo walang kabawas-bawas, buong buo pa rin talaga ang pera mo. Kasi nga, sasahod ka man lang ng 2,000, tapos magbabawas ka pa ng 150 budget, papadala ka pa sa Pilipinas dahil budget din. Ay nako, ang matitira na lang sa akin minsan is 50. Eto pa, ginagawa pa ng Bombay. Pagdating sa sahuran, talagang nagdidebate kaming dalawa kasi ako lang daw ang pinakaluma na gusto ko raw lagi may hawak ng pera. Ang sagot ko naman, abay syempre kailangan ko may hawak ako laging pera kasi daw ang mga katulong daw dito bago ay puro lang daw padala na sa Pilipinas, wala daw hawak ng pera. Ay sabi ko, wag mo akong ibahin, gusto kong humawak ng pera, sarili kong pera.
Pera.
Kaloka talaga, gusto niya talaga lahat ipadala sa Pilipinas. Eh paano naman ako dito, eh, hindi naman ako libre. Kagaya ng sabon, close up, kung ano yan sa sarili ko. Wala, anong gagawin ko? Nakanganga lang ako, di magsasabon lang ako sabon palaba. Eh sabon palaba nga halos wala eh, na joke lang. Budgetan dito mga langga. <laughs> Ay nako, Diyos ko po, imagine niyo. Kailangan yung isang pirasong manok, paling 3 linggo o 2 <laughs> linggo. Ay Diyos ko po. Ayan mga langga, maraming salamat nga pala sa panonood nyo ng aking mga reaction video, video kong sarili. And thank you so much sa inyo lahat. Ingat kayo.